Agado bulaklakan yan, te. Agado sabungan. Agado bulaklakan yan, te. Agado sabungan. Ayan na, pes. Tay. Ayan na. Ay, tay.
Hindi ko sinabi, ah. Ay, di ba?
Bueno. Thank you, tay. Oh, thank you. Nakasara pay gayam.
Good morning.
Ayan, mga Ka Noypi, kumita tayo ng 50 pesos. Ang dami ng bulaklak na paninda, oh. 31 kasi ngayon, mga Ka Noypi. Bukas, araw na ng patay. Kaya marami ng panindang bulaklak dyan. What's up, mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Ka Noypi for another video. Nakita nyo naman kanina, may hinatid na tayo na pasahero sa bayan. Yun yung unang pasahero ko, mga Ka Noypi. Bali, kapitbahay kasi namin, eh, palabas na ako. Di na ako nakapag-intro, kaya yan. Yung paghatid na lang natin yung ano, na video ko kanina. So, kumita na tayo ng 50 pesos, mga Ka Noypi. Ngayon, nandito na naman tayo sa baryo. Antay tayo ng pasahero natin na may sasakay ulit. No? Samahan nyo na naman kami ni Mia na mamasada ngayong araw ng Biyernes, mga Ka Noypi. Alright? Ayan, may pasahero tayo. Tara. <laughs>
Palengke, 160 kami palengke, ah.
Wen, antay. Ay, madam.
Dati para kan gracia.
Thank you.
Basta may tao.
Uwi na, madam. <laughs> Traffic ton. Ayan, mga Kanoypi. Kumita ulit tayo ng 50 pesos. Ayan o. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Saan tayo? Ano niya?
Ikapitan to, Jake. Tamo. Je, darumuanan lang, ti barok Jake ko. Laan ka nagkuha.
Te highway.
Wen, highway ka na po, may kainom lang ah. Nanginitan da. 50?
Uwi nantay. Ni. Tinantay. Thank you.
Okay, thank you.
Ayan, mga Kanoypi. Natin na naman natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 50 pesos ulit. Hanap na naman tayo ng panibago. Alright. Ayan, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Bali, bumili na naman tayo ng isang sako na layer feeds, mga Kanoypi. May stock pa naman doon. Kaso lang, alam nyo naman, araw ng patay bukas. Baka hindi tayo makabili. Sarado yung mga tindahan, kaya ngayon na ako bumili. Yan. Tapos ito, pananghalian na ulam at sampagita. Alright, mga Kanoypi. Andyan si Milo, mga Kanoypi, oh. Milo the Great. <laughs> Tingin ka dito, oh.
<laughs> Kita nyo na naman si Milo mga Ka Noypi. Halika na, uwi na. Ayan, nandiyan na. Mauna na. Labas na tayo mga Ka Noypi. 12:30 na ng hapon. Tanghali. Ngayon pa lang tayo lalabas. Ayan, nag-harvest pa kasi ako ng itlog ng may di-deliver ko. Deliver natin dyan sa, ano, sa may Lyceum, sa pinsan ko. Ayan. Order siya ng medium size. Ayan mga Ka Noypi. Na-deliver ko na. At kumita tayo ng 240 pesos. Ayos. Hanap na tayo ng pasahero natin. No? Hindi kayo, madam?
SM, tapos TV Mall.
Ah, sige. Ayan. Ayan mga Ka Noypi. Kumita ulit tayo ng 50 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Tsatsagain muna natin na maglagari. Para makahabol agad.
Saan ka, ding?
Diyan lang po sa may crypto.
Sige. Ayan mga Ka Noypi, kumita ulit tayo ng 20 pesos. Yan o. Dito lang tayo, lagari tayo dito sa baryo. Sige.
Bayad. Ayun sa simbahan na lang.
Ha?
Simbahan na lang.
Ayan mga Ka Noypi, naibaba na natin doon sa may simbahan yung pasahero nating isa. Nagbigay naman ng 50 pesos. Buti na lang ang traffic. Grabe. Mas lalo na to bukas mga Ka Noypi. Bakag.
Papalit ko rin ako.
Ha?
Wala, hindi na.
Yan na.
Ano na din? Gago.
Ay, thank you.
Thank you po.
Ang galing naman ng mga estudyante na yun mga Kanoypi. Binigyan tayo ng 150. Plus, ano, yan, binigyan pa tayo ng Pepsi. <laughs> Thank you, thank you. Ayan mga Kanoypi, may pasahero tayo sa kabila. Tatawid lang tayo. <laughs> Arkila sana to. Saan kaya to?
SM po. Sabi mo, ate.
Saan kaya banda ding? SM. Yan tayo.
Jay ko lang kanto jay pangol.
Ah, sige. Wala, hintay, paigid ko lang. Ayan mga Kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Yung bumaba sa, ano, sa SM, nagbigay ng 40. Yung kabababa lang, nagbigay ng 20. Alright. Parang kuya,
Eh, CSI.
Sisay Warehouse. Ay. Parang yun ang.
Saan?
Tayo karatan.
Tayo, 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 tayo.
Thank you nang. Ayan mga Kanoypi. Binigyan naman tayo ng 80 pesos. Tapos kanina yung isang pasahero natin, binigyan tayo ng 35. Ayos mga Kanoypi. Mag alas 4 na ng hapon. Pupunta rin kami ng ano mga Kanoypi, sementeryo. Ngayon na kami pupunta dahil bukas maraming tao doon. Bili lang tayo ng kandila dyan sa plaza. Ayan mga Kanoypi, kasama ko na sila Mrs. at Bibi Maika. Punta kami ngayon ng sementeryo. Sana wag umulan para ano, hindi tayo mabasa. Ayan mga Kanoypi, dito na tayo. Maluwang pa yung daan ngayon. Bukas, di na pwedeng pumasok dito. For sure yan. Tama ba na? Uy. Ata pa yan eh. Bari-bari kita mo. Bari-bari kita mo. Ayan mga Kanoypi. Marami na ring tao ngayon. Kay Bintong kamo. Kay Bintong!
Maday, maday. Pasanan. Kagay. Ini.
Tagduwa.
Talo.
Tagtalaw. Di sana.
Wen.
Dito na ni, magto kano, magto ko na kandila.
Manay ka mo.
Yun, hindi ko dala yung cellphone ko. Hindi ko maano yung friend request niya.
Huwag tako! Huwag kang lalayo! Kukunin ko na yun. Halika na, upa na tayo. Kulit na naman.
After ko na, after ako na lang, after.
Ang tagal naman ito, naghahanghang naman kasi itong cellphone na to. Hindi kasi nila mabagkas yung pangalan ko, ante. Kaya yung Joey yung tinatawag nila sa akin. Kasi ang hirap naman talaga bigkasin. Kron, nakakabulol.
Anong oras na mga Ka Noypi? 5:23 na. May mga tao pa rin dyan oh. Ngayon na sila pumunta dahil ano, maraming tao bukas. Hi, hi mo sila. Hi.
Hi.
Ka Noypi ka. Si Bangad ako.
Hi, kamo ah. Hi.
Babangad ako. Bentong. Si May Kambangad. Hi, Ka Noypi.
Hi, kamo ah.
Ka Noypi. Babangad ako.
Nanay, kamo ah.
Nay. Nay.
Nanay, kamo ah.
Ay, tatay. Tatay ka mamat.
Kaya.
<laughs>
Tatay.
Tatay. Ayan, uwi na kami mga Ka Noypi. Tapos na kami dito.
Ita.
Ayan. Ito. <laughs>